Yo, where are you? Can we one v one race?
So, mag... Hey, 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 hey.
Let's race. Let's have a race.
Kan ani kanang kani
Hey, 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 hey.
Let's have a race. Let's have a race.
Guys, magbabalik ulit tayo.
manambag
Hey, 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 hey.
Let's have a race. Okay.
kaya
Hey!
Okay, let's have a race.
manumbag.
Let's have a race.
Shout out! Oh, oh, tapos na pala yung shout out
To.
Three, two, one, go.
mo. So, ano nakita ko dito.
Hindi ano?
Itong video na to. At i-subscribe na din ang video na to at comment.
Wala be.
Guys, bakit nakita ko walang nagko-comment? Hala? Grabe kayo. Oy, lagot kayo. Lagot kayo sa akin. Dito muna ako. Lagot kayo sa akin. Sa slap ko kayo. Lagot kayo sa akin. Ha? You slap me! You slap me! Oh my God! She slapped me, guys. Diba? Na-slap niya ako. Guys, at bago na pala to. Bago na pala tong slap tower na to. Nagbago na siya, oh. Ganda. Nabili ko sa Robux to, yung panglipad. Nabili ko na yan. Laro kayo sa Everything is Free. Join kayo sa group at makukuha niyo na ang isang panglipad ng parang ibon, magiging ibon ka na. So tara na, dito tayo mag-troll. Ang pangit dun kasi sa labas. Ganito ako mag-troll. Ganun oh. May bilog. Ay, wait lang. Mali pala yun. Ayan o, oh, ganyan ako mag-troll para, para hindi sila makaano. Raymond Santiago. Raymond Santiago. Nahulog na naman! Ay! Wala pa na ako nakatalo ng isa. Eh, si, na to si Elmo. Hi, Elmo. Kamusta ka po kayo dyan? Elmo! Oy, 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 oy! <laughs> Shout out sa mga nagsusuporta dyan. Ma, anong ulam? Lagi naman kayo hindi nagluluto. Mali pala. Guys, mali ba yon? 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 Uy, uy, uy! Uy, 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 uy.
Ay, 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 ay. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Oh my God! Sarap niya ako! Ay, bacon! Hola! Oh my God! Kawawa yung bacon! Ah! Sino yun? Wala, guys, may nag may naglalakad na pala dito. Mga tulong! Ah! Kala nyo ah. Ginaganyan nyo pa ako! Talagang nilalapitan pala ako nun. Ay, ang bastos mo! Ay, di mo ako maabutan! Di mo ako maabutan talaga dyan. Oy, hala te, may tao na na! Ah! Oh my God, excited na ako! Talaga naman pumunta pa dun, oh. Sino taya? Guys, hindi ako marunong mag-wall hop. Pero, turuan nyo naman. Ah! May papunta na. Tara na. Ah! Ay, tara na, tara na! Excited na ako! Ah, hindi niya magawa. Ay. Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God! Ay, oh my God, te. Uy! Uy! Uy, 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 uy! Kalbo kayo! Uy! Parehas kaming kalbo ah. Ikaw ah. Um, how she do that? Ay, nahulog! Oh my God. In Hoy! Hoy! Hoy, sir! Sir. Oy, sir. Oh my God, tara na, akyat na tayo. So guys, goodbye na ulit. Yun lang ang sasagutin natin. Comment naman kayo.
Guys, comment kayo. Bakit kayo nakita ko hindi kayo nagko-comment? Lagot kayo sa akin. Hindi kayo nagko-comment. Lagot kayo sa akin. Kapag hindi nagko-comment, bye-bye na.